Nay! <laughs> Hoy daw eh. Hoy. <laughs> Ano? Oh. Gabi. Ngayon ang saktong pang-harvest ng gabi. At di umano ay pag umulan ay mabubuhay uli yung mga suloy, mga bunga ng gabi. So dapat ngayon tag-init. Ngayon ang harvest pinakamaganda. Pag tag-ulan, naka magtutubuan na yon. So dapat matag-ulan. Panibagong tanim na naman tayo. Alright. Yan. Yan ay gabi. Lahat yan ay makakain. Pati manok kain. Pati tao. So may mga alaga dito yung manok. Panglahok din din. Pakatuka sa manok. Okay, tara na. At sa grabang init na. Grabe init. Pati itong ano, tuyuin ko na eh. Saging. Pati saging tuyo-tuyo at sobrang init. Oh. Grabe. Chit chat. Tara. Ba, huwag ka na dyan dumaan. Tama na.
Hirap na pagdaan.